Welcome sa channel ni Rheve Bisdak. For today's video ay unboxing tayo ng panglinis ng CR. So dyan lang kayo at ako inyong samahan.
Mga loves, unboxing ulit tayo nito. Buksan natin ito. Ayan, may natanggap na naman akong parcel. Ayan. Ang anak ko ang nito, bayad. So, panglinis na naman daw to ng CR. So, tingnan natin. Diyan lang tayo. Buksan na natin. Gupitin ko na lang. Akala ko panglinis ng CR, hindi pala. So, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. So, kailangan ko talaga siyang buksan para makita natin kung ano. Kasi ang sabi niya lang, ito ay panglinis daw ng CR. So, ayan. Okay naman yung kanyang packaging, but binalot-balot kasi yung plastic ay bubble wrap. So ito pala, panglinis nga ng CR. So, ito siya. Brush pala. Buksan natin. Ito si Simba. Hello! Hello! So, ito siya. Ayan. So, ito. Panglinis nga ng CR. Pang brush. Tamang-tama. Bali na kasi yung brush. Kahoy kasi yung pag nababasa, nabubulok. So, binilhan niya ako ng ganito. Ang problema. Ay, bakit need yata i-screw? Bakit? Ah, ganito pala. So, need i-screw. Ang ST, bakit walang ano? Bakit walang, kung need tong i-screw, kulang. Walang ano, walang para dito. Paano ko siya ikabit ngayon? So, di ba ganyan siya? Paano ko siya ikabit? Ay, paano nga ba? Paano ba to? Hindi ko alam. <laughs> Yun lang, dahil hindi ko alam kung paano ikabit. Basta, yun na yun. <laughs> Hinahanap ko kung meron pa. Wala na. So, saksi kayo dyan na ito lang ang aking na-receive. Ayan. Walang screw. Isang ganito, isang ganito, at isang brush. Tapos, dalawang ganito. So, yun lang. Kaya hindi ko siya maa-assemble dahil, ayan. Paano ko siya iganyan? Kung ganyan man siya.
Hindi ko alam talaga. So, ang anak ko na lang mag-assemble nito. So, tingnan nyo si Simba. Super lambing, oh. Umunan pa talaga siya. Oh, baby na yan. Ito naman si Makulit sumingit pag nilalambing ko si Simba. Ayan, lalambing din yan siya. Umunan pa talaga siya sa aking hita. Ayan. Ayan niya si Simba. Oh. Ayan, ang baby Simba na yan. <laughs> Ayan, ang baby Simba na yan. Ayan. Naglambing siya. <laughs> Ayan na siya. Ang baby Simba ko na yan. Laki ng mukha. <laughs> Paano to ikabit? Wala namang ano. Tapos ito, merong butas. Paano siya ikabit? Tapos dalawang ganito. Paano ko siya ikabit? Tapos isang ganyan. Ito, alam ko, hawakan. Pero ito, parang wala man akong screw. Walang screw. Ayan, oh, walang screw. Kung dito ko siya ilalagay, pag ganyan. Ayan. Hindi naman. Paano to? Paano to ikabit? So, ito na nga mga loves. Ulitin natin. Ayan. Palagay ko alam ko na kung paano. Kasi siguro ganito to. Sige, kaya ko to. <laughs> Kaya ko to. Oh, yun. Ganyan pala siya, mga langga ko. Tapos siguro ito ay, ano ba to? Sige, gawan lang natin ang paraan. Ayan, ganyan siguro siya. Ayan. Tapos, ito naman siguro ganyan. Ayan, paganyan siya, mga langga ko. Ayan, ayan, higpitan natin. Then, higpitan din natin to. So, ayan. Ayan na siya. Tapos ito, para dito siguro to. Ayan. Paano ba? Ayan. Ayan. So, nakuha ko mga love. So, ito na siya. So, ayan na siya. Ayan na. Ganun lang pala siya kadali. So, pang ano ito?
So, paano ba to? Ah, pang ganyan. Pang ganyan, pang, paano ba? Paano ba ito mga langga ko eh? Hindi ko alam. Bakit pa ganyan ang style niya? So, ayan lang. O, ayan. Thank you for watching!